Naglalakad na, naglalakad na. Wala nang motor. Iyak na iyak, wala nang motor, sira na sasakyan ko. Naiwan na sa shop yung aking motor, naglalakad na ako. Ay matagal na rin ang serbisyo sa akin yung motor na yun. twenty seventeen, talagang hindi na masasabi yung sasakyan ko. Sira. <laughs> Ano ba yan? Tatawa-tawa na lang, Pilipino eh. Tatawa-tawa na lang. Sira na sasakyan, ano magagawa natin? Diyan ka muna ha, iwanan muna kita diyan ng mga ilang araw, titingnan kung ano pang magagawa. Surrender na. Surrender na. Tagas ng langis.